Alright guys, so this is it. Ayan, so ready na ang aking poll. Ayan, nag-ready na ako para sa level 9, pag-upgrade ng level 9. Okay, so what's the date today? It's September 22. So, 2 more days bago mag 1 month itong si META X 2.0. And hindi na ako makapaghintay. <laughs> Ayan, so mag-upgrade na ako to level 9. Okay? So, ito guys ang level 9. You need 1536 Matics from R3 and R6. Okay, actually, ang pang-upgrade lang sa kada slot ng level 9 is 768. And syempre, mas gusto ko sa both R3 and R6 nag-upgrade. Kasi, of course, mas malaki yung pwede natin kitain. Means double yon. So, ayan, I'm so much ready for level 9. Okay, para naman 3 slots na lang yung kulang ko. Level 10, 11, and 12. Okay, mahaba-haba pa tayo guys. Mahaba pa yung pagsasamahan natin dito kay META X. This is a very legit project and I'm very confident kasi nakakausap ko mismo yung developer nito. Nagpa-plan kami, okay, para sa future ng META X community. And grabe, I'm very, very excited. Talagang meron tayong bright future dito kay META X. So, ayan. So, hindi ko na patatagalin guys. Gusto ko nang mag-upgrade. So, naka-ready na ang aking Matics. And let's go to my account muna. Okay, so, before I do that, kailangan ko munang mag-claim, of course, ng ating dividends. And ito ang update sa aking account. So, meron tayong 107. Kaya ako excited mag-unlock ng level 9 kasi itong level 8 ko guys, one day lang to, 107 POL token na yung kine-claim ko guys. How much more pag na-activate ko na yung level 9. So, tamang-tama, ID number 9 is currently at level 9, di ba? Ang sarap pakinggan. So, actually, may mga papasok na mga leaders worldwide and easy lang sa kanila mag-unlock hanggang level 12. But hindi ko sila kayang sabayan sa ngayon, kaya one at a time, okay? Pasasaan ba at ma-accomplish ko din ang level 12. So, okay, mag-claim na muna tayo guys. Click claim. Ayan. So, this is 43.36 US dollars. So, mag-claim muna ako sa other accounts ko bago ko i-upgrade.
Congratulations nga pala guys dun sa mga ina-assist ko, no, na humahabol sa pag-upgrade. Okay, kahit level 7 lang yan, sobrang lupit po niyan guys. So ayun, 1699 na siya. Okay, punta tayo sa other accounts. Eto muna si ID number 20. Ayan, so sinisimot ko muna yung mga laman niyan bago ako mag-claim. Okay, so swap muna natin ID number 20 ulit. Ayan, so I have 14.29. Literal na umuulan ng POL token. So this account, ayan, meron akong 12 invited partners sa account na to. And na-unlock ko na hanggang level 7. So just yesterday guys, in-unlock ko yung level 7 nito. So mag-claim na ulit tayo dito. Okay. Alright. So, ayan, magkakaroon ng laman to. Alright. Okay, so next, dun tayo sa ID number 32. Ayan, so meron siyang 198 Matix or POL token. So dito naman, iswap ulit natin yung account. Select ID number 32. So meron siyang 26.57 dito na available. So grabe guys, no? Yung dividends. So meron ako ditong 7 total invited partners. Ayan. And ito yung mga matrix earnings niya so far na hindi ko pa na-flex. <laughs> Okay, kasi nakafocus tayo sa dividends. But ito guys ay naka-level 6 lang. Okay? So naka-level 6 pa lang ito pero marami na rin siyang kiniklaim na dividends. So claim natin yan. And then click on confirm. So grabe guys, dati pangarap ko lang kumita ng at least sa mga ROI platforms, 'di ba? Yung mga $10 a day. Grabe po, ang laki ng kapital na kailangan mo doon bago ka mag $10 a day. Dito naman kay MetaX, grabe, dividends lang to ha, free lang to guys. Napaka-generous na nung project na to. So ayan, let's refresh. Okay, so yun no, $10 agad, 'di ba? So isa lang yan sa mga accounts na kiniklaiman natin. So ayan. Ito, ready na. So next na gagawin ko is I'll upgrade my account to level 9. This is it. Okay, let's select again na ID number 9. Okay, there you go. So ito na. Ayan no, 3,854 tokens na yung nasa matrix earnings dito. Okay. And yeah. So dito sa baba, ang pag-unlock natin. So level 9, 768 POL. Yan. Let's do this.
Alright, so 309 guys, can you imagine that? Ayan, $309 isang upgrade. Pero okay lang yan kasi bawi na din to agad. Alright, konting tiyaga lang sa dividends. But, you know, Baby Snow is a builder again. So, mas madali ko lang siyang mapapalitan. So, ayun, meron agad na 3.36, diba? Na dividends. So, grabe, ang lupit nun. Okay, so ngayon, yung isa naman ulit sa R6 tayo mag-unlock. Okay. So, eto na, R6 and level 9. Let's buy this again. Another $300, guys. So, let's click on confirm. Hindi nakakahinayang, para lang tayong nag-i-invest dito sa isang, ayan, 4.43 na agad yung available to claim. So, ang lupit guys, napakalupit talaga ni META X. And my next goal is to unlock my level 10. Ayan, para dalawa na lang yung natitira. So, I'm very excited. Ayan, next goal, next target, level 10. Alright. So, I'm currently now at level 9 from both R3 and R6. Okay. And this is my lucky account, my lucky number, lucky 9, level 9. So, di ba? Ayan. So, naka-unlock na ako ng level 9. And keep in touch lang guys. I will upload my updates regarding this account para ma-inspire ko kayo. Okay? So, that's it guys. And eto, 4.43 ngayon. Okay? And it's 8:22 p.m. here in Canada. So, today is September 22. So, update ko kayo guys kung magkano yung dividends nito after 24 hours. Sige, gawin natin yan. So, ngayon, 8:22 p.m., no? So, tomorrow ako mag-claim ng dividends. Pakita ko sa inyo kung magkano yung dividends ng isang naka-level 9 na account. So, that's it. Thank you so much for watching and stay in my channel, guys. I'll see you again on my next one.